Good morning! Happy Sunday! So, nakabalik na ako sa live natin guys, dito sa ating channel. Dahil ano, two weeks kasi kaming nag-day shift kaya hindi ako nakapag, ah, hindi ako nakapag-vlog, tapos hindi ako nakapag, um, live. Dahil seven P M always kami mag-out guys, para wala jud time. Philippine Empire, hello. Wala na jud time. Watchan, hello, shout out. Ayan. Wala na yung time guys, kay video busy sa work. Two weeks kaming nag-day shift kaya wala akong uploads, walang live. So ayan, ngayon is ang rest day namin. Uh, rest day. Rest day, duty, rest day. Wala kaming duty guys. Tapos by tomorrow is ano, night shift na kami ulit. Baka one week lang, one week lang naman mag na night shift tayo. So ayan, hello, shoutout sa inyong lahat. Balik ulit tayo sa ating live dahil night shift tayo next week. Tapos wala akong work ngayon. Pero ngayon is ano, maglalaba ko. Sobrang dami kong labahin guys. Maglaba ko, maglinis ng bahay, magwalis-walis sa labas. Sobrang dami ng aming, sobrang dami ng kalat dito sa amin dahil, dahil nga may duty ako, busy sa work. Hindi nakapag ano, walis-walis sa labas. Ayan. Sana marami pumasok ngayon dahil Sunday. Live ulit ako mamaya guys. Mag-live ko ulit. And then mamaya is pupunta ako doon sa ano, doon sa may ano, sa ano, Celestial Meadows. Mag ano ako, walking walking ako doon. Hindi ako magja-jogging, walking walking lang. five hundred ninety-eight, yeah, parang ano, yung five hundred na five hundred ninety-eight, nagsistay lang siya ng ganyan subscriber guys dahil wala nga tayong live tsaka walang upload. Within two weeks no, two weeks na nag walang live. Two weeks po na siyang naginana, five hundred ninety-eight. Two weeks po na siyang nag-stable ano, sa five ninety-eight. Wala na na nag-grow. Pero nag-ano siya nung nag-comment si Nathaniel Vlog sa post ko, sabi niya six hundred six daw. Pero pagtingin ko six hundred six nga. Pagkabukas guys, baba na naman siya ng five ninety-eight. So ayan na nga, five ninety-eight. So ano, saan yung sampu? Yung sampu, hindi ko alam kung nasaan yung sampu guys. Sampu yung nadagdag eh. Tapos nawala.
Sampu yung nadagdag. So ayan, shoutout po sa iba dyan, sa mga solid supporter, mga silent viewers, pa-support po ng channel po natin. Hello po. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Pa-support ng channel guys. Happy Sunday everyone. So two weeks walang live, two weeks walang upload. So ayan, pasensya na guys, ngayon lang naka-live. Ngayon lang may time dahil two weeks kaming nag-day shift. So next week is night shift. So maka ano na jud ko, maka live live na ko guys. So na-miss niyo ba ako guys? Na-miss niyo si Insik Pordoy? So ayan, sa mga sampu dyan na nanonood, pa-support ng channel po natin po. Thank you so much. Ayan. Maraming salamat. Anong ginagawa niyo ngayong Sunday guys? Dahil Sunday ngayon, hindi ba kayo magsisimba? So mamaya is mag-walking-walking ako doon guys. Doon sa may Celestial Meadows. Um, tingnan nyo guys, yun, doon kasi guys is ano, maraming nagja-jogging doon guys, maraming nag-exercise, kaya gusto kong pumunta doon. Gusto kong mag-walking-walking lang ba. Ayan, tapos mag-vlog ako doon. Mag-vlog ako na mag-walking-walking tayo. Ayan. So ayan, shout out po sa mga silent viewers. Pa-support po ng channel natin. three hundred fifty-one na sad po ako noon guys. three forty-nine. Kaya nga. Pa-support ng channel po natin guys. Ayan. Hello sa mga ano friends ko out there. Alam ko mga meron ako mga katrabaho dyan na nanonood sa ating live ngayon. Hindi lang sila nag-comment. So yun, shout out po sa inyo lahat. Mata na mo guys kay ano, mas nindot ang Sunday na energetic kayo. <laughs> Panglaba mo, panglimpyo mo, kay mura mura time nga makapanglimpyo ta kay Domingo. Karon manglilhig ko sa gawas, manglaba sa brad daghan naglabhanan ako two weeks gud ko wa nakalaba. So atong uh, last night is nakalaba diay ko sa akong ako ara sad nga sinina no. So daghan kog labhanan. Ako nilabhan tanan ron hasta ning mga kuan kay way laba-laba. Two weeks ko nagpangdiso, wa na gyud time uli na ko alas siyete na sa gabi guys. So wa na, kapoy na kaayo, di na pwede maggunit-gunit og mga tubig dinha. So karon pabor na way duty nya ikaugma night shift pa sad mi, so naa pay time ron maglihok-lihok karong adlaw. Gusto ko mahuman nako karon akong buhaton kay para inig kaugma magpahuway na lang ko kay panggabii biya ni. So basig di dukaon na sad ta ba nya first day ra ba, first night ra ba sa panggabii, basig dukaon ta.
Mura jud na tingluka. Sa permirong panggabi eh. So ayan, pa-support po ng channel po natin sa nandyan. Salamat, salamat guys. Ayan, maraming salamat po sa suporta ninyong lahat. Sana umabot na tayo ng ano, two, dalawa na lang guys, aabot na tayo ng six hundred. Arner Ambang, Ambang shout out. Pa-support ng channel po natin. Ar Amir, dahil si Amir Ambang eh. Pa-support ng channel guys. Amir Ambang. Pa-support ng ating channel channel. Ayan, huwag kalimutan guys, pa-support ng channel po natin. Pa-support, pa-support. Happy Sunday! Shout out sa lahat. Naglinis talaga ako guys, sobrang kalat. Sobrang ano, sobrang ay, hindi ko alam kung anong gagawin ko dito sa bahay. Ang daming gawain. Para tayong umura gyud tag pahuway, sila tayo trabaho. five hundred ninety-nine subs na. Okay, thank you. Thank you sa update Philippine Empire. Ayun si Philippine Empire update, update. Sana pumasok ngayon si ano, Nathaniel Vlogs. Excited daw siya. Excited daw si Philippine Empire. Ayan, the Currency Center. Good morning. Good morning. Good morning. Shout out guys. Okay lang ako guys. Okay lang. So ayan, pasupport ng ating channel po sa nandyan po. Ayan, wag na ang buko. Pa-support, do support. Thank you. Sa nandyan po is pwede kayo mag-comment guys. Mag-comment kayo ng ano, mga pang, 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 pang good vibes. Ayan. One hour lang tayo live ngayon dahil ano, maglalaba pa ako, maglilinis pa sa labas. Sobrang ganda ng weather ngayon, mainit. Nalabhan ko yung ano ko, is the shoes, yung sa trabaho ko, tapos, tapos yung head cap niya. Ayan. Sobrang dami ko talagang laban guys. Hindi ko na mabilang. Maraming hanger siguro ang magamit na ko doon. Ana. Daghang hanger ang magamit. So, daghan sa kay kong hanger diri. So, kani siya diri dapita guys, ako ni siyang hawanan. Kay plano nako siya, ako siyang pandayan. Kay butangan nako screen. Screen lang sa kay temporary. Wala tay money, walang budget. Screen na ko ibutang nila. So, tag ang screen is ang one meter is ano, one hundred plus. So, ano, gusto kong bumili ng, gusto ko na bumili ng ano, ah, anong tawag niya? Screen. Bibili ako ngayon ng screen, guys.
Hmm. Baka lang, baka lang makabili ako. Pero hindi ko alam, ah, Sunday pala ngayon, walang ab walang ano, walang open na hardware. Basta Sunday diri, basta Sunday diri wala siya abli. Close ang hardware karon. So unsa akong buhaton karon is um manilig na lang guro gud ko sa gawas manlaba. Panday-panday maghimo ko kanang kuan, um, bangkito. Maghimo og bangkito kay parang luya ka ngayon. Luya ko eh, kay gikan duty biya gahapon. Natuog ra sad ko si gabii ana. Tuog ra sad ko. Luya jud ta basta gikan ta ano. Mera basta gikan ta duty no, straight mi day shift. Straight mi two weeks day shift last aw last last week day shift. Then duty mi Sunday day shift gyapon. Then duty mi ah, kato nga week nga last week day shift. So two weeks mi day shift. Walay pahuway guys. So mao na siya. Mao na ang reality. Ang realidad sa kinabuhi. So, ayan, umiyak na naman si Izel Hope. Si Izel Hope ay umiyak. Ayan, ito ang monopod ko guys. Gamit-gamit ko to guys as always. Pag nagba-vlog, ayan. Ito yung gamit ko na monopod. Ito. Ito yung gamit ko guys. Ayan. Ito yung ginagamit ko palagi pag nagpa-vlog. Ayan, laking tulong to guys sa akin. Mahaba siya. Ayan. Ayan. Sobrang haba niya. Pag nag-vlog ako, palagi kong dala-dala to guys. Alibaba kasi ito eh. Sa ano, sa Shopee ko lang nabili guys. Alibaba. Si Alibaba. Ayan, shoutout po. Ayan. Pa-support ng channel po natin guys. Maraming salamat po guys. I need you like water, like breath, like rain. I need you like mercy from heaven. There's a freedom in your love. Carry me through. I need you.
Hello, hello, hello. Wala ko'y sakit man pero kapag wala, hindi, wala na akong ano, wala na akong sakit, wala nang lagnat. Ayan. Healthy ako ngayon guys. Healthy naman tayo always. Always healthy tayo guys. Hmm. Hmm. Ayan, hello, shout out, shout out, mga people. Mga silent viewers natin. Support ng channel po natin guys. Do, do support guys my channel po. Ayan. Update, update lang ako guys dahil wala na tayong upload no. Baka mamaya may upload ako ngayon, yung nag-video ako ngayon. Meron akong video ngayon tapos i-upload ko na lang mamaya. I-upload ko mamaya. Parang ano lang, mukha parang three minutes lang siguro yun. So at least may upload tayo. three minutes lang. Ayan. Sobrang hab, sobrang ano lang, sobrang ikli pero i-upload natin guys. Para may update lang tayo sa YouTube natin. Ayan, pa-support po. Sana umabot tayo ng kahit six hundred ngayon. Ayan. Support ng ating channel po. Maraming salamat. Alak ka. There's a freedom in your eyes. Carries me through. I need you. Hello, hello. Shout out po. Hello, guys. Ayan. Ah, magsuportahan kayo dyan, guys. Ayan. Dyan sa baba. Just comment below. Ayan. Ang sobrang dami kong labahin.
Ang sakit ng tenga ko. Hi, people in the universe. Linisin ko tong ano ko, yung tenga ko guys. Ah, ano na ng tenga na ako. Hello po, shout out po guys. Pasupport ng channel po natin, si Insik Pordoy. Pordoy gyud, perting Pordoya. Perting Pordoya, ni Pordoy, ni Pordoy. Hello, hello. Sino po nandyan? Nagpa-heart react, di pa kayan si ano, Nathaniel Vlogs. Kaya Nathaniel Vlogs. Hello sa iyo, Nathaniel Vlogs. Thank you sa lahat ng support mo. Sa support-support mo sa akin as always. Ayan, bumaba yung ano ko, ano, Nathaniel Vlogs, yung subscriber ko. Sabi mo sa akin, ah, six hundred na, pero ngayon ano na, eh, baba. Bumaba siya guys. Bumalik sa dati.
Bumaba sa dati yung ano ko, yung subscriber ko guys. Hindi ko alam kung bakit. Ganyan pala no, pag ano, ganyan siguro pag hindi ka nag, na palaging ano, laging nag-update sa YouTube mo. Bumababa yung ano mo, yung para para din sa para din siyang para din siyang ano, Facebook. Pag hindi ka nakapag-update, bumababa yung ano mo guys, yung subscriber mo guys. Ganyan ba yan? Ganyan din ba yan dito sa ano, YouTube? Ayan, shoutout po. Sino pong nandyan? Pasupport ng channel natin guys. Ayan, maraming salamat po sa pagpunta. There's a freedom in your eyes carries me through. I need you. Oh, yes, I do. I need you like water, like breath, like air. I need you like mercy for health. Hello po, shoutout po. Pa-support ng channel po natin guys. Insik Pordoy. Pa-double tap na din para masaya ako. Para masaya ako guys. One hour lang tayong live ngayon guys dahil may gagawin pa ako sa amin. Maglaba, maglinis, magwalis. Ayan. Ganyan yung mga trabaho ko dito pag ano, nasa bahay lang. Diba? Kayo, kapag nasa bahay kayo, anong ginagawa niyo guys? May ginagawa ba kayo guys? Kapag nasa bahay lang? Hello, hello, shout out. Hello, sino pong nandyan? Ikaw ba yan, Nathaniel Vlogs? May mapa-heart react. Ayan. Sino po yan nagpa-heart react po? Sino pong nandyan? Ikaw ba yan, Nathaniel Vlogs?
Comment, comment po guys, sino po nagpa-heart react? Nagpa-heart react sa aking live ngayon. Oh, ikaw pala, Philippine Empire. Okay, thank you sa heart react. Pero meron, is, meron tayong isang viewer. Hindi ko alam kung sino. Hindi siya nag-ano, hindi siya nag-comment. So, comment ka dyan, mag-iwas ka ng, mag-iwan ka ng bakas po. There's a freedom. Hindi na siguro tayo maabot ng ano guys, one hour dahil ano na, magti ten na guys. Oh, mag ten ten na jud. Init pa kayo. Kailangan ko na maglinis. Kailangan ko na magwalis. Maglinis ng bahay. So, ayan guys. Thank you for watching guys. Magbabay na ako guys ha. Pasensya na kayo. So, ayan. Mag-upload ako ngayon guys. Tignan nyo na lang yung Sige, bye Philippine Empire. Hello. Shoutout po sa nandyan. Pasupport po ng channel po natin. Huwag po kalimutan guys ha. Si Insik Pordoy guys. Ayan. Pasupport din po ng mga videos ko. Tsaka yung mga upload ko guys. Thank you so much sa mga vlog ko. At sa ating mga silent viewers, mga solid na supporters, sa mga baguhan natin. So ayan, thank you so much po sa support. So ayan. Magbabay na tayo guys dahil may gagawin pa ako. So ayan, thank you so much. Bye.